Oh, pati man ah. Punta kami sa kabila, mga buddy. Karga lang yung mga upuan. Tapi ka video na. Ninil na. Yihi. Ayos naman. Yun.
Ay, sa babaw.
Ayos. Eh, inano mo man ang video?
Sa babaw, gani para makita.
Hindi, hindi. Ayan, mga buddy. Lipat namin yung lamisa, yung folding bed, upuan. Yung kabila. Ito lang yung gamit namin. Electric vehicle. Ah, electric. E-quad. E-quad na to ata ito eh. Kasi four wheels na siya eh. Pag e-bike kasi dalawang gulong lang yun. Pag e-trike, tatlong gulong. Ayos naman pag-awid. Paakyat to. Pero kaya naman niya. Paakyat. Nadala na rin namin to sa market-market, mga buddy. Lima kami yung sakay. Market-market. Yun. Hindi ko lang na video kasi. Maulan kasi yun eh. Malambot yung mga manibela ba, buddy? Parang ano? Malambot pa sa manibela ng ano, ng sasakyan. Malambot pa sa power steering, lambot oh. Ano siya eh, abot siya ng hanggang 35 to 40 yung bilis niya. Tapos yung maximum niya full charge is, pinaka-maximum niya umabot 50 kilometers.
Pag traffic, patyon lang sa.
Oo, pag traffic, pinapatay. Ayan, side mirror. Kaya kaya nitong ihakot yung kahit mga kunti-kunting mga gamit.
May signal light din to, may signal light. Yung nga lang, tumutunog. Pagka nag-signal.
Yung busina din ano.
May busina to. Inaayos ko yung busina nito mga buddy kasi yung nakakabit dito na busina ng may-ari, yung kinabit niya, yung PIA. PE horn, eh, hindi pwede yan dito kasi kailangan ng relay yun. Gumana man siya pero nung huli ayaw na. Pinalitan ko ng maliit, yung single. Yan, gumana na oh. Yeah. Okay din yung busina eh. Bukas, sarado.
Sarado.
Diretso yun lang. Sarado pa dyan. Sarado pa nga. Oh, may bitbit pa silang Red Horse. Oh, dalawang kaha, grabe. Tagay pa sila, oh. Dalawang kaha. Ah, bibili. <laughs> Bibili pa lang pala. Kinulang. Kinulang pa sila sa inom kagabi. Gamay lang to gani na inom gabi. Eh, do, naubog ko ba? Tulay na pamatyag ko. Bagay, ano kami, tag isa-isa ka baso dabi eh. Ito lang, maingay lang kasi ito.
Ako na, hindi ka dati maglusot kay may mainay man lang eh. Unahon mo na lang sila. May mainay dati. Hindi may malikaw ka dahil sa mga rough road. Lantaw-lantaw ka lang sa side mirror. Kaya wala man sing kwan. Wala man sing sa likod. Eh, sabi ko sa wala. Ayan, mabilis to. 25 kilometers. Pero kaya siya ng 40, lalo na kung ano. Eh, ilagay siya sa high speed. Ito, naka-medium lang to eh.
Sa gilid tayo.
Oo.
Mas kalain dira ang building sa pihak yun eh. Dira bala, oh.
Oo.
No? No, no.
Ano na?
Kalain ang building na.
Nakakadto ka na da?
Wala, makita ko lang. Daw parehas sa Centennial.
Kami natod lang ang building ani, manami lang. Ang star lang hindi maalaga. Diba?
Oo.
Bagay, di man naton mabasol. Kung wala kasing kwarta, hindi mo mamaalagaan. Yan lang, eh, kung may kwarta ka, panamion mo man. Ang wala sinadire, ang ga-manage na mag-maintenance.
May maintenance na.
Eh, dapat mapinturahan man lang yung kuwan, mga artwork. Ito, kalutuin ko. Ito, damo ka man.
Hindi ka lang di magpamalengke, hindi ka mahal ba? 75 gani ko nung order sa sud-an. Wali, kuya. 20 ba yung kan-on?
Ah, buwas, madala na lang ko sing kwan.
Dala ka na lang kan-on kag sardinas. Ah, may sud-an pa to gali.
Oo, may lechon pa to.
Oo.
May Mang Tomas man to.
Maingay lang to ba? Kaya maingay dito. Ito yata.
Ara sila, mga tent-tent man, oh.
Oo. Pwede.
Otra, ora, otra pa lang gani.
Damo gani manggaranon di, oh. Lantaw, naka-Chevrolet po.
Oo.
Chevrolet.
Mga subo na naman, oh.
Oo. Mga ta Block 4.
Oo.
Oo. Ay, hindi ah. Dito na ang Block 4, Block 3 na, di ba, eh?
Block 4. Hindi.
Malapit na, mga buddy. Dala mo yabi? Ba't hindi mo dala yabi, ah?
Dala ko.
Nakasulod ba?
Dito pwede ka man.
Dito. Ay, dito gani aton? Dito pa eh.
Ari na, oh.
Ay, na na.
Dala ko na lang ako ng card.
Atras niya, pindot-pindot lang. Dito na kami, mga buddy. Diyan kami, oh. Yan, diyan kami lilipat. Yung mga upuan lang muna, kinarga namin kasi walang upuan bukas, magtatrabaho pa diyan eh.